Sige na.
Oo, dandahan lang. <clears throat> Yung parang nag-ano lang tayo, mga ten lang ang takbo. So, we are here in San Isidro. So, malapit sa Binali. So, ayan mga Zay, no? Puro mga fish. Ito yung ano nila. Um, ano ba tawag dito? Fish port. Ayan. Yung fish port nila, ang lawak ng ano nila dito, fishpond, diba? Parang dagat lang. So, kabilaan yan mga Zay. Ayan, oh. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, ayan, oh. Yes, makikita nyo yung tulay. Ayan, tulay ni Tatay Digong na hindi natapos. Ngayon, nakatenga sa administrasyon ni Marcos. So, ayan yung ano, fishpond nila. Oh, parang dagat lang mga Zay. Ang ganda. Ayan, oh. Di ba? Makapag-isip ka talaga na uuwi ng Surigao. Yan dito mga Zay. Oh. Oh, ang ganda dito mga Zay. Ganda ng view. See? Only here in Pampanga. Wala to sa Manila. <laughs> Diba? So, ang pamumuhay nila dito eh sa tilapia, bangus, hipon, crab. Yan, yung mga ano dito, uh, hanap buhay ng mga Pampangenyo. Ayan mga Zay. Oh, look at here. Right, ano yan? Right side and left side yung mga fishpond dito. So anyway, makikita nyo yung bundok Arayat. Oo, akin yan. Oh, ayan mga Zay, oh. Diba? Ang ganda ng dagat. Dagat? Okay. Dito tayo mga Zay. Oh. Yes. Grabe mga Zay. Sa kabila talaga yung mga ano dito.
So, sa unahan, picture ako mga jay. Ito siya doon. O, ayan pa. Oo. Diba, lawak ng dagat nila dito.
<laughs> Pasak kulkul. Parang kulkog. <laughs> Ayan oh. Diba? Mhm.
Di mga tayo.
Oh, apak. Wapak. Saan tayo magpicture, B? Dito yun eh. Picture, picture tayo, B.
Sa may puno. Unahan sana. Yun, oh.
Meron na ako pang
Yan mga jay, baha-baha. Ang lawak ng fishpond dito, no? Parang dagat talaga.
picture sana ako eh.
Kaso, araw-araw man.
Yan dyan, oh, sa unahan, oh. Ang galing, no? Ayan,